Good evening mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Bilisan lang natin ito, meron tayong babasahin. Sabi ng kababayan natin, magandang umaga kabayan, ito ang testimony ko sa pag-inom ng Acid Guard. Dumating ang Acid Guard hapon, tapos ininom, uminom ako, kinaumagahan na walang pamamaga ng rayuma ko. Ngayon, kahit puyatan ng trabaho ko, kaya pa rin dahil sa Acid Guard. Grabe ang energy ko. Ibang klase talaga ang Acid Guard. Purihin ng Panginoon. Ingat lagi kabayan, God bless. God bless. May pahabol pa. Ang pinagbabarang ko ng tubig na mainit sa Acid Guard, pinangahaplas ko sa katawan ko, nawawala ang pangangate, rashes, nawala rin na ang, nawala din talaga ang acid ko. So mabilis ang epekto talaga ng Acid Guard mga kababayan. Sa rayuma, kayang-kaya ang rayuma. And then yung pinagbabaran, ipangpahid kung may sakit sa katawan, kung may lagnat, ipangpahid. Gusto ko lang isingit, meron nag-comment, sabi ng kababayan natin, kawawa daw yung mga doktor sa produkto natin. <laughs> Mas kawawa ka kabayan pag nagkasakit ka. Kawawa ka sa bill ng doktor sa'yo. So, hindi ba kayo natutuwa doon? Ang daming gumagaling na kababayan natin dahil sa Acid Guard, binabash nyo pa. Just to think na may naging ambag na ba kayo sa komunidad natin, sa bansa natin, miski kaunting bagay. Ako, masaya ako sa ginagawa ko. Alam ko na maraming gumagaling sa produkto natin. Kaya huwag niyong bashin yung tao na alam niyong makakatulong mga kababayan. So, ingat kayo palagi mga kababayan. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.